Psst. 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 Dunene. Dunene. Good morning, kabebe. Uy, bumaba na yung baby na yan. Init na. <laughs> Palit lang tayo ng damit. Kaso di ko mapigilan kasi ang sarap-sarap i-kiss ng baby na yan. Ah, <laughs> nasaan ang leeg? Ha? Wala? Ha? Bili tayong leeg? Leeg ng manok? <laughs> Ano? Ah, ay! Ano, preskohan ka? Opo. Uy. Sarap tulog mo na. Uy, para kang alimango dyan. Uy, alimango. Alimango. <laughs> Sa dagat.
Oh, hintayin natin yung merienda. Nagpa-deliver po kami ngayon ng merienda. May pamerienda po. No. Opo. Yum, yum. Oh, ano? Eh? Ang daldal ng bata. Sino yung madaldal na bata? Sinong maingay na yan? Parang kalapati ni Papa. Ha? <laughs> Hmm. Saan ka pupunta? Ha? May lakad ka? Oh? Baka nandyan na. Wala pa. Wala pa pala. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Yeah. Yan, break time na. Na-deliver na yung merienda. Ayan. Ay. Sakto. Nagbigay ako ng allowance thirty minutes, nine thirty, sabi ko. Medyo na late sila. Pero sakto namang ano, ten. Kaya nating dalawa doon. <laughs> Sa akin na yung fried chicken. Adene! Prop.
Wow! Thank you po.
Hindi ko po sure yung pangalan ng nagbigay po ng pamerienda. Pero mag, ah, kakamag-anak po, tapos may nagbigay po sa akin kasi pa, ngayon ko palang iaabot sa mga boys kasi kahapon nga pumunta akong bayan. Na-late na kaming umuwi. Wala na yung ibang boys, si Jomar na lang <laughs> naiwan. Nagbigay ng ano, ay, nag, ate dito, nagtawag ka, hindi kasama ka, maka, ka ba dyan?
Ate dito.
Hindi ka kasama dyan. Hindi, nag-ano na lang po ako, nagpasobra na lang ako kasi for the boys lang po ito. Nag-additional naman ako para sa, siyempre kasi may bata. <laughs> Pag nakakita, oh, yun oh.
Good.
Juice.
Apa?
<laughs> Boy juice pa naman to.
Bye. Yummy.
Yummy daw. <laughs>
Hindi ka daw kasali.
Eh, pag kumuha ka dyan, wala si Tito Nicky. Oh, kawawa si Tito Nicky. Ano sasabihin mo kay Tito Nicky?
Do.
Ah, hingi ka kay...
Kiki.
Sabihin mo kay Tito Nicky, okay lang, Tito Nicky?
Dedo.
Nangataran tayo.
Dedo.
<laughs> Sabihin mo kay Tito Nicky. Tito Nicky, okay lang po.
Tito Uminto.
Lolo Ruming?
Lola Uminto.
<laughs> Lolo Ruming.
Lola Uminto.
<laughs> Ah, yung kay Lolo Ruming kukunin mo.
Ay, hindi, kay Tito Jom Jom na lang.
Sa'yo?
Then, Lolo Mindo eh.
Ah, sinong wala niyan?
Rowan.
Sinong wala?
Dodo.
Oy, wala ka. Sorry.
Ah? Ayaw kay Lola Roming sa'yo.
Gusto mo? Kantahan mo daw sila, bibigyan ka nila. Kantahan mo na muna sila, tsaka sayawan. <laughs>
Mm, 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 ong, ong.
Ay?
Ano, ano?
Nako. Birthday ni Ong Ong.
Ayaw kay Tito Kongkong sa'yo na.
<laughs> Wait lang, tawagin ko si Kuya yun kasi.
Kang, kang.
Ano sa palan niya muna ya?
Tapos na merienda.
Eh, may sa likod.
Tahimik na, busog na. <laughs>
<laughs> May bala parang binibi niya.
Tapos nabigay na rin po yung mga ano po sa kanila.
Yan yan. Bini-bi na ni.
Mga, ang tawag doon? Pakimkim. <laughs> Bali, tag ano po sila, tag five hundred.
May laman ni Papa.
Si Papa yung panalo, three thousand ng kanya.
May pera ka na, may bigas ka pa. May lechon ka pa, hanap po.
Dago.
Sana all.
Chichi, oh, bagong ano, bagong gising si ate.
Ano wala na. Tara na tao, pusana ko ning biyas. Sana ba mo?
Baryan kay Dex, Chamesus. Nagpapabarya si Dex kasi taga one thousand po. Barya daw eh. Gusto mo, barya? Literal na barya. <laughs> Para hindi mo magastos agad.
Tapon.
Mahirap gastusin tagpipiso eh.
Sakto po na mag-poker kayo, tingin pati.
<laughs>
When chicken joins to pogi.
Si Rowan, tignan niyo si Rowan.
Sarap. One, sarap.
Shout out kay ano, Kabigting. Masarap.
Ang sarap.
Paano, gaano kasarap? Pakita mo nga yung nasasarapan. Paano? Pakita mo nga.
Hmm? Hindi alam ko tingnan. Nyaman naman.
Tignan ko. Paano yung masarap? Kagatin mo yung masarap. <laughs>
Kainin mo. Na, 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 sarili na nanat. Hmm? Hmm? Wala pa natin.
Bakit naman? <laughs> Ano? Maghapon ka nang nakadikit. Hindi ba pwedeng diyan ka muna? Ha? Kakain si mama kasi yung kinain ko lang yung palabok kanina na di na nag-lunch. Hmm. Ano pa? Ano pang reklamo mo? Diyan ka muna. Magmimerienda si mama. Tapos ka na, di ba? Ha? <laughs> Tapos kanina natatawa kami sa kanya kasi karga siya ni Mama Beth, ni Lola Beth na ngayon si Rowan, nagbakalong sa akin si Rowan, karga-karga ka si Rowan, no? Yakap-yakap ko si kuya niya. Bigla siyang nagsisigaw. <laughs> Sinisigawan niya si kuya niya. Hindi namin alam kung marunong na siyang magselos o ano.
Parang nagpapakuha kasi siya sa akin na nainggit ka kay kuya? Ha? Ha? Ano? Marunong ka na? Nginingitian mo lang ako, nagpapakit ka lang eh. Ha? <laughs> Tulog si kuya, naiwan. Naiwan, sinundo si ate. Si, si Wawa Bet na nagsundo po. Tapos, hindi na nakasama si Rowan. Si kuya na, natulog. Ang sarap pa ng tulog. Gusto ko na nga gisingin. Siya magpupuyat mamaya na hindi gaya ni Bunaynay. Matulog maghapon. Ay, <laughs> ay, pag tinabihan sa gabi, matutulog pa din. Na. <laughs> Ay, kasi daw wala naman po siyang ibang gagawin na. Dede, tulog. Sinisipa mo pa ako eh. Tara, tayo, tayo. Ang sarap mo dyan, ah. Oh, ang ganda ng pesto mo dyan. Hmm. Pag nakakagat siya, nangingitim. Ba? Bye-bye! Sama ka? Sama? <laughs> Kaya pag sinabi niyang sama, naninigas na yung paa. Gusto nang sumama. Ang laki mo na dyan. Dati sa, sa butas ka lang kasya na. Saktong-sakto ka sa butas. <laughs> Pero mabait pa rin naman yan na. Pag-iiwan lang dyan, tapos makakapaglinis na. Na? Pero after ilang ano, maka makalat na naman. Dahil mga toys, kahit sabihin na huwag ilabas, talagang ilalabas. Hmm. Ay, wait lang. Sabi niya, sawa na siyang ano, nakahiga. Oh, gaya nito, oh. Ano na naman to? Kita ko pa lang to, hawak-hawak ni Dodo. Ang tagal na nito. Bigay pa ni... Sino ba nagbigay? Tita Leticia po ata. Surprise egg. Yung Kinder egg. Ngayon pa lang naubos kasi sabi ko, paisa-isa lang sila tapos di naman kumukuha, nasa storage.
No. Tapos yung lasa yun, isa, binaon ni ate sa school. Naglambing siya, babaunin daw po niya sa school. Yung isa, wala na. Naubusan si Bunene. Uy. No. Tara, tara. Tara, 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 tara. Tara. Ay, Dodo. Ay, Dodo. <laughs> Ro, na
Ong,
Kiss nga, Lolo.
Dodo.
ong, ong,
Rowan.
Kiss nga, Lolo.
ong, ong, ong.
Wa- Anong kinakain ni Rowan?
Dago.
Dakong <laughs> manok! Magbago ka na. Ha? Ay, tignan nyo, wala na po yung Spider-Man niyang bag.
Kiss nga, Lolo.
Di niya, tinabi niya po muna kasi may bago siyang favorite.
Bumubo na naman ang bisita.
Ano? da-
Yung me at ang gaka.
Bili? Bibili? Ano bibili natin?
Ba't basta ang gwagwa?
Ha? Ano gusto mo ba?
Nagpa-picture sa'yo kahapon. Ano yung, ano mo, spider?
Anong gusto mo, Rowan? Cars o ano, bike? Ano gusto mo? Bilhin natin, cars o bike?
Bumba.
Boom boom ba?
Upo ka, baka hulog ka.
Bye.
<laughs> Hindi ba? Nag-isip pa eh. Nasaan yung bike mong isa?
Mm. Na.
Ayun yun palang bike mo eh. O, mag-practice ka muna ng mag-practice dyan.
Mura kaya, magdilig ko pa kaya, mura kaya.
Para ano? Alin? Para matuto ka na mag-bike na. Hmm, ayusin. <laughs> Ay, nahulog. Niipit. Ako na kukuha. Si mama na. Baba ka na muna. Ako nang kukuha. Baba ka na. Ha? Sige na, nag-ano siya mama dito, oh. Nagtatrabaho si mama. <laughs> Nag-ayos ako listahan na lechon.
Oh, what na?
Ate! Si ate, oh. Presko kasi. <laughs> Mainit ngayon, kaya pag uwi niya galing school, hindi na po siya nagpapalit ng sando. Yan na. <laughs> Ate, bigay mo. Bago niya pa namang ano yan. Alam niyo po ba? Huwag ka nang umiyak. Bibigay din ni ate. Boy ka, di ba? Ang tapang. <laughs> Nasaan? Hoy daw. Na, tawang-tawa ka- kami nung ano, siguro three days ago. Natutulog kasi siya sa baba minsan. Ngayon, sabi niya matutulog siya sa baba kasama ni Mama Beth dun sa kama. Ngayon, niloko ko siya pagbaba ko. Sabi ko, Rowan, gusto mo bang matutong magbike? Opo, sabi niya. Yung mga bata, kaya natututong <laughs> magbike, sabi ko, yung bike nila, tinatabi nila sa gabi.
Eh di, ah, sabi niya, bike, sabi niya, sabi, tabi daw mag-sleep. Opo, ganun yun. Sabi ko gano'n na. Lumabas siya. Ang bilis niya lumabas. Kinuha niya yung bike niya. Pinasok niya doon sa room. <laughs> Eh di, nagagalit si Mama Beth kasi pinasok nga. Gusto doon sa ano, bed. Ngayon, nagbago bigla yung isip niya. Sabi niya, doon daw siya sa amin matutulog. Mama, Papa daw. Eh di, ako yung ano, <laughs> ako yung sumakit yung ulo na kakabawal na hindi pwede yung bike sa taas. Kaso, ayun talagang pahirapan. Pinagbigyan ko, inakyat ko pa yung bike. Tapos, ayun, tin-, tinabi niyang natulog talaga. Yung, kasi ugali po niya, pag matutulog siya, kailangan katabi niya yung mga cars, ganon. Eh, nung nalibang po siya dito sa bike na maliit, <laughs> yun yung lagi niyang kasama. Talagang pinapasok niya sa kwarto. Tapos, nabobola lang siya minsan or kapag nalilibang, tinatabi na yung bike. <laughs> Ngayon, nung dinala ko dun sa room namin, yakap-yakap niya talaga. Ayun, at least po sa hapon, busy silang maglaro sa labas. Hindi puro, ano, gadget. Dati kasi si Rowan ayaw niya po lumalabas. Gusto niya T V, T V. Ano yan, kalapati? Ay, itlog. <laughs> Itlog ng? Nagpapa-incubate na lang kasi ngayon ng itlog. Kaya si Junjun nakasunod sa kanya. Daming damo. Nakita ko dun sa ano, Home Buddies. Pag daw, an-, yung mga may fragrance, sa ano daw nila, experience daw nila, or yung sa kanilang fragrance, pag daw tag-araw namamatay, tapos pag tag-ulan nabubuhay lang ulit. Dapat pala nag-ano na lang, no? Pero okay din naman sana. Sabi ko, gusto ko talaga di ba, dati dito, ano, yung Bermuda. <laughs> Kaso sabi doon nung nagla-landscape, pag Bermuda daw, ah, gusto niya full sun. Eh, naisip namin, mamamatay yung mga nasa ilalim ng talisay.
Oh, parang patay na. Damo lang yung maganda. Pero, ang ganda ng damo. Ay, ikaw, para tong ano, <laughs> para siyang biik. Ang taba po niyan. Oh. <laughs> Sobrang taba. Sobrang taba. Uh.
Mama, Rabbit.
Oy! Maxi! Ay, Maxi. Ay, si Max pala. Iniwan ko sa, muna dun sa ano kasi nang, nang iistorbo ka ng matali sa akin, ha? Sabi kong wag yung bata. Sobra kasing harot niya. Wag na. Ma- gusto mong makagat?
Pabis ko na.
Ang kalkal ka rin, Ting. Sayang lang.
Namitas ka na? Ah, namitas ka na ng kamatis? Ayun yung balat. <laughs> Ang nipis na lang ng balat ng kamatis. Di mo pa kakainin? Sarap, no? Yummy! Favorite! Pati kalamansi. Na. Pwede ka na pala eh. Ah, tipid tayo, no?
Oh. Oh.
Ha? Buto? Ay, wag mo sabing aalisin mo pa yung buto. Wag nang alisin yung buto. Daming buto niyan. Sarap, no? Ano yan? Tomato. Eh, <laughs> naalis niya balat. Siya dog. <laughs>
Eat.
Kakainin niya talaga yan. Ay, si Maxi pala. Sabi ko kukunin ko. Bukas pa pala gate. Hindi pa pwede. Bukas pa gate. Nag, lumalabas siya doon. Sa bagay, pag nandito ako, hindi naman siya lumalabas. Kahapon kasi, ano, lumabas na naman daw siya.
Kayo.
Wala kasi ako kahapon. Umalis kami. Ayun, lumabas doon. Nakipagmaritesan. Ate, hindi naman yan. Yung ano, yung swing. Ba't napunta dyan? Ito kasi mga to, ang kukulit. Yan o, number one, Chuchay. Di ba alam makulit si Chuchay? Maano lang siya. <laughs> Ma mahirap bawalan. Maharot silang dalawa. Yan. Pinakamaharot. Pero si Chuchay kasi, pag sinumpong ng tapang, di ko siya kayang bawalan. Di gaya ni Shadog. Kukunin ko lang tsinelas ko, titigil na.
Pero kung itataas mo lang yung tsinelas, wala siyang ano, wala siyang pakialam. Kailangan sampulan mo ng isang palo. Titigil na nun. O, tignan niyo si Junjun, napadaan lang. Aalis na si Junjun yan. Mm. Oh. Kinagat agad yung legs. Kailangan ni Junjun ng saklolo kasi Shh, tara Jun, be. Kasi hindi niya kayang ipagtanggol sarili niya. Shh, Chuchay! Tara Jun. Alis ka muna Jun, tara. Kawawa naman yung original. <laughs> Dito ka, be. Pinaka ano yan. Si Junjun. Dahil siya na lang yung pinakamatandang ano dito. Tsaka yung dalawa sa taas. <laughs> Tara, be. Iwanan mong mga yan. Jun! Tignan mo, Chi. Kanina puting-puti yung damit mo. <laughs> Mahulog ka, ate. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang si Chichi pa lang. Nag-start kaming mag-vlog. Oh, si Chichi pa lang. Medyo ano pa siya nun.
Yung cellphone ko pala, kanina ko pa sinarge.
Medyo bulol-bulol.
Ay, kanina ko pa sinarge. Kalimutan ko.
Ayan mo na. <laughs> Sa gabi na yan ko siyang mag, ano, mag cellphone. Pag nagawa niya na yung mga homeworks niya. Tapos, di naman siya makulit. Kumain ng maayos. Pag sa gabi, bago matulog, sige, iyaya na mu- muna namin na ano, mag-cellphone. Pero may oras lang naman pag sapit ng, halimbawa eight P M, ganun, or nine, pag may pasok, maaga siyang natutulog. Pag pinatay na ilaw, ayun, alam niya na. Si Bonater, <laughs> tawa. Ano yan? Rose ni Wawa Betty yan na. Give mo kay tita. Akin na yung rose. Ay, sisilip siya daw.
No.
Alika, sisilip daw po siya. Hmm.
No.
Ayun no, ano yun?
Tawag mo si Rowan. Tawag mo si Rowan.
Ay, gusto niya daw. <laughs> Flower, gusto ko. Eh, gusto niya flower? Hi, kabebe.
Bye-bye ka na. Good night po. Tutulog na po ulit kami ni Bunene. Ah, pag kinumutan na yan ni Mama, anong ibig sabihin? Tutulog na! <laughs> Ha? Wala nang makulit. Wala nang dadaldal. Na, pag pinatay ang ilaw, tulog na lang na. Pagbusog naman po siya, tatabi, basta tabihan lang. Tutulog na, no. Pero sa umaga, minsan naghahanap siya ng duyan. <laughs> Bakit ganyan ang smile mo kay mama? Bakit ang pogi naman? Hmm. Bakit ang pogi? Ha? <laughs> Ang pakit ikaw? Ha? Bakit yung baby ko na yan? Da. Abada, abada. Abada, abada. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. Nasa baba si Kuya Dodo. Ha. God bless. Mama. Chup chup. <laughs> Tulog na. Hmm. Hmm.